Sobrang dami ko nga na naman dumating ng mga parcel kaya nga ayan, sinipag na naman yan siya. Na para bang hindi na naman mapakali sa bahay at kung ano-ano na naman ang ginagawa. Hala sige, pagurin mo na naman yung sarili mo. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Dapat talaga ang agenda ko lang today, eh maglilipat nga lang ako ng sofa tapos magtutupi na nga ako ng mga tupiin. Pero dahil may mga dumating nga ako na parcel, ayan, sinipag na naman siya at kung ano-ano na naman ang naisip. Sobrang excited talaga ako sa parcel ko na to at buti na lang sakto nga yung pagdating niya dahil maglilinis nga ako ng bahay. Wag na kayo magtanong kung ano yan dahil nakikita nyo naman another vacuum na naman yan. Pero ate, hindi lang yan basta vacuum dahil pwede na nga rin yung mop. Oo ate, two in one na yan. Habang nagva-vacuum ka nga, nakakapag-mop ka na rin. O diba, sino ba namang hindi ma-excite sa gamit na yan? Literal na mapapadali na lalo yung paglilinis ng bahay. At ayan na nga, hindi na yan para patagalin at gamitin na yan agad. Pero for more information, gagawan ko na nga lang yan ng separate video. At dahil nakapag-vacuum at mop na nga ako dito sa kabilang side, ililipat ko na nga tong sofa namin. Nananawa na naman kasi ako sa itsura kaya nga ayan, naisipan ko na naman siyang ilipat dyan. Wala na rin naman kasing ibang mapapaglagyan yan kundi dyan nga lang at dun sa kabilang side. Kaya wala siyang choice, pag nanawa na naman ako sa kanya, ililipat ko na naman siya dun sa kabila. Vinacuum at minap ko na nga rin yung pinagtanggalan ng sofa at napansin ko nga na medyo maliit na nga yung space doon. Doong part na lang kasi yung pwede namin mapaghigaan kaya nga naisipan kong iusog ng konti itong cabinet paloob. Medyo maluluwag kasi yung spacing ng metal rack, ref at saka cabinet ko nga dito. Kaya nga naisipan kong pagdikit-dikitin sila ng kaunti para nga maiusog ko ng bahagya yung cabinet paloob. Pero syempre bago nga yun, magtatanggal muna ako ng mga sandamakmak na gamit na nakalagay dyan. Sa nag-comment nga pala na kapag ka maliit yung bahay, dapat konti lang yung mga gamit. Ay ate, walang maliit na bahay sa marunong maglinis at mag-ayos. Saka makakatanggi ka ba sa mga gamit na libre lang? Hindi naman sa pagmamayabang pero simula nga nag-vlog ako, dumami talaga yung gamit ko dito sa bahay. Na hindi naman para pagsisihan dahil pangarap ko talaga yung mga yan. Kaya nga kahit mas lumiit pa yung space namin dito sa bahay at makalat mang tingnan dahil sa mga gamit na yan, ay naku, okay na okay lang yan. Hayaan mo sa susunod, pag di na talaga kami kasya dito sa loob ng bahay namin, dyan naman kami sa bahay niyo. Hala, hindi. Anyways, binalik ko nga pala tong sofa namin banda rito dahil sa tingin ko kapag nandun nga siya sa kabila, hindi nakakasya yung kutso namin dito. Pero okay nga lang yan, at least namap at na-vacuum ko naman yung buong bahay. At para siguradong malinis, ayan, nagwalis pa siya. Meron nga na naman pala akong dumating na extension from Mitsushi. At alam na alam niyo yan, kapag ka Mitsushi, high quality talaga yung mga extension nila. Pero syempre hindi na natin yan para paapo yan dahil excited na talaga ako dyan. Alam ko, napapansin nyo nga na magulo talaga yung saksakan na nasa likod ko. At buti na lang talaga dumating na nga tong bago kong extension kaya nga ayan, maaayos ko na talaga siya. Dito kasi sa bahay, apat lang talaga yung outlet namin ng kuryente. At para nga dumami yung pwedeng pagsaksakan, gumagamit nga ako ng extension. At nakailang palit na rin talaga ako dahil madalas talaga sa palengke lang ako bumibili. At buti na lang nakita ko nga yung Mitsushi sa online kaya ayan, meron na akong heavy duty na mga extension. Balak ko nga palang itago tong pinaka-source namin ng kuryente dito sa bahay dahil hindi talaga siya nakaka-aesthetic tignan. Habang ginagawa ko nga yan, sobra talaga yung kaba ko pero wala akong choice kundi nga gawin yan. Buti na nga lang meron akong gloves na ganyan kaya nga naglagay ako para kahit papano safety naman. Inayos ko na nga rin pala yung mga kable na nakalitaw dyan, tinago ko nga at nilagay ko nga dun sa ibabaw ng insulation foam. Tapos nagpukpok nga lang ako ng pako banda rito para nga naka-stable lang tong extension.
Kapag hindi nyo gagamitin, pwede nyo i-off.
Kapag gagamitin niya, pwede niyo nang i-on. Diba? Mas okay siya. Siyempre ito hindi natin ito pawawalain kasi titignan nga natin kung effective ba siya. Dami nag-aabang dito. Nakatago na yung pangit natin na mga wire doon.
O alam niyo na yung mga in-unbox ko ngayon, ilalagay ko na lang dyan sa comment section yung link. Yung isa ko nga rin pala na extension from Mitsushi. Ilalagay ko nga dito sa bandang kusina para nga kahit papano meron nga kami saksakan dito. Pero palagay ko madalang ko lang naman yung magagamit dahil wala naman akong mga gamit sa kusina na kailangan nga ng kuryente. At kung meron man, hindi ko naman palaging nagagamit. Binaybay ko nga lang din pala yan dyan sa bandang itaas hanggang makarating nga dito sa bandang bintana dahil nandyan nga yung pangalawang source namin ng kuryente. At dahil ten meters nga yung extension ko na yan, medyo sumobra nga yung cord kaya nga ayan pinaikot-ikot ko na lang. Tapos tinago ko nga sa likod ng kortina para nga hindi makita. Balak ko nga rin sana palang itornilyo tong saksakan dito. Pero dahil kinulang nga ako sa tornilyo, saka na nga lang.